Bigay ng kaalaman, andito na ang L B three.
Dito na ang L B T.
Magandang umaga!
Ako si Vincent Fernandez bilang isang reporter.
Ako si Harvey Bautista bilang forensic.
Ako si Ebenezer Pastor bilang doktor.
Ako si Leslie Quezon bilang testigo.
Ako si Cyrus Martinez bilang pulis.
Ako si Marian bilang attorney.
Lights. Ako lang. Camera, action!
Kamusta ang investigasyon? May mga bagong lead ba?
Nakakita kami ng mga ebidensya at D N A sa lugar ng krimen.
Nais kong malaman kung may karapatan ba ang aking kliyente sa ilalim ng batas. Nais, kailangan nating repasuhin ang testimonya at ang ebidensya.
Sige, attorney, pwede kang tumingin sa mga dokumento.
Anong balita tungkol sa kasong ito? May bagong detalye ba ito?
Hindi pa kami pwedeng magbigay ng mga detalye, pero may mga bagong lead ba na sinusundan namin?
Nakakita ako ng mga sugat sa biktima. Kailangan natin malaman kung ano mga sanhi ng mga ito.
Sige, Doc, pwede mong ipaliwanag sa amin.
Ako, may nakita ako. Nandun ako nung nangyari ang krimen.
Sige, Miss Leslie, pwede mong ikwento sa amin.
Nandun ako sa bahay ng biktima na mangyari yon. May nakita akong lalaki, tumatakbo palabas. Pero hindi ko nakita ang kanyang mukha.
Anong oras ito nangyari?
Mga ten ng gabi. May nakita akong lalaki, tumatakbo. Pero hindi ko masyadong natanaw yung itsura niya.
Saglit lamang, pag-usapan natin ito. Maaari na kayong umupo.
Maaari mo bang ilarawan ang taong nakita mo?
Isa siyang lalaki. Nakaitim, jacket. Pero hindi ko talaga masyadong makita ang kanyang mukha.
Miss Leslie, mayroon bang, mayroon ka bang naalala na iba pang ebidensya?
May nakita ko isang kotse humaharurot palabas. Ang plaka yata nun, one two three A B C.
Tanungin kita ulit, Miss Leslie. Sigurado ka ba sa mga nakita mong detalye?
Oo, sigurado ako.
Miss Leslie, pwede mo bang sabihin sa amin kung ano ang relasyon niyo sa biktima?
Magkaibigan kami. Pero nung umagang yun, nag-usap pa kami.
Miss Leslie, nakita mo ba ang anumang sugat sa biktima?
Hindi ko siya masyadong nakita. Ang alam ko lang, may mga taong tumatakbo papunta sa lugar na yon at ang paparating ng mga pulis.
Salamat, Miss Leslie, sa iyong testimonya. Malaking tulong ito sa imbestigasyon.
Ang magpaalam. Ang aming na Ang napunta sa aming gawain ay jargon, kung saan ipapakita namin kung ano nga ba ang pa- parang palatandaan na siya ay professional. Yung kay Vincent, doon sa sinabi niya na pagbabalita, dahil siya ay reporter, tapos yung sa kanya, nakakita kami ng mga sugat, isa rin yon sa ano bilang doktor. Para sa akin naman ay yung pagrerepaso ng ebidensya at ng testimonya. At yung kay ano naman, kay Sai naman, yung pag ano niya ng mga ebidensya at pagsusuri niya. Yung kay Harvey naman, pagkukuha ng D N A. Naman po.